So mga kamumais. Like this ang paggupit. I will cut the hairs, my husband, before his birthday tomorrow. And who is giving us, Papi? Ita dia. Ito ang sniden. Ito ay in a good shape. Ha, pwede nang gihold. O, oh, that is it. Pistalitin, no? Pwede nang pwede nang no? Uh -huh. So, mga kamoy, like this, ang um, paggupit, lagyan ko siya ng kurtina. Purhang. Purhang o um, daanhang. Umhang. Umhang. Umhang? Umhingi? Yeah. So, like this, mga kamoy, like in the prison, in the like in the barbiro. Ako si Barbira. <laughs> so like that mga kaumoys. Ang pag-upit. Ala, the hurry, di maglays. Is makmanagrausin ah. Miss Raus, na no I'm pakso Then is makdas grausin siya. Kususus makenda yun. So mak mga kaumoys, like this. Para walang gasto mga kaumoys. Magtipid, like that only. Mahal ang barbero dito mga kamuis tag 20, 20 times um, 22 or 20 like that um, 20 times 60 60 euro di, ano naman ka is 1,200 o di pati 50, 60 times 2 yeah. 50 times oh, 1,200 ang paggupit naman ka Mahal dito ang kinabuhi mga kamuis, That's why kayod ang mga tao dito kasi mahal. Pag ano ka mga kamuis, pwede ka rin maghindi ka magtrabaho, maglingkod lang. <laughs> bigyan ka sa goberno. <laughs> pwede din mga kamuis, pero mag, mag magparid ko mga kamuis, magparid. Kung bigyan ka niyan. Kuan ba? Mag, maghuwat kung um, bigyan ka ng ayuda. Thank you, Lord. Ano pa kami, bisag sitisin, nang nangkamot, paghihapon mo yung kamumoy, sa nga mabuhi, sa, dito sa labas, kasi mahal lahat. Mahal ang buhay dito, mga kamumoy, pag mag ka. Pag may mga anak ka, ay ah, may mga anak ka dito, mga kamumoy, dato ka, kasi may, ano, children's money. You get rich, and you got rich. <laughs> <laughs> Hindi na lang kakain mga kamoy <laughs> Hindi na lang kakain. Ano lang? <laughs> so like that, ang forma na dito kami sa ano mga kamoy, sa teres namin. Kasi akala ko is ano, warm. O, oh, konting lamig na mga kamuis. Lamig-lamig na konti. Uh, I've keep busy today. Nagawa ako ng banana cake, kasaba cake, Uh, yung noodle salad with uh, yung tamis like the Philippines mga tamis masarap mga tamis marami akong ingredients diyan mga bay mga bayti mga ano ka pastin ang ginawa ko is noodle diboil ko mga tamis sa ano yung noodle sa atin sa Pilipinas at saka uh, nagboil ako ng eggs sa 500 ng noodle, nag-ano ako ng itlog, tatlo, ge-boiled. manok, chicken, breast, dalawang breast, mga kamamis, giboiled ko rin, di, ano, bagluto, di, ginilaga. Iwa-iwa di, ko, ge-slice ko lahat, mga kamamis, at saka, yung bacon, oh, not bacon, ah, uh, parang, ano ba, shinkin worst is ano 'yun sa atin parang ham-ham di -ham. mm. ano ko di slice pa rin mga kamoyis kasi buo siya. At saka ang ano kong nagawa ko sa ano ko sa fruit uh, ano sa noodle salad ko mga kamoyis nilagyan ko pala lang uh, miracle whip uh, cream creamer miracle whip is kalahati yung 500 na um, ano ko yung 250 nilagyan ko ng creamer lagsana and cream freeze uh, cream freeze is cream mas siguro cream ay siguro mga kamangas at saka kunting oil at sibuyas bumbay dalawang maliit liit di slice ko lahat mga kamoys at saka uh, gorkin na sour parang pipino ba pero maliit at saka sour at milk na laput, isang lata mga kamoys di ano ko lahat doon sa ano sa sa bowl sa malaking bowl di mix ko lahat ilagay ng pepper a little bit pepper o konting asin lang mga kamis at saka fruit cocktail um, ano pa nilagay ko dyan basta kayo, ano mga kamis mga tin ka ingredients siguro nalagay ko dyan lahat mm. at saka masarap mga kamis ang resulta eh. pakita ko sa inyo mamaya kurakan ko pa kasi wala akong time, magupit pa ako ni asawa ko. Kas kasi gabi na dito mga kamers, alas noybe na pero hayag pa at saka malamig-lamig ng konti mga kamers. So like this, the form, the head of my husband. You know mga kamers? Like Mr. Clean. <laughs> na ano, alaala ninyo yung, papa, hindi sila tibet. Please, baby, gan. Damit is the courts. Yung Mr. Clean ba na yung sabon na Mr. Clean para pang panglinis, 'di ba? May Mr. Clean. Yung kalbo na tao. So, so Mr. Clean is very clean, Mr. Clean mga kamuis. So like that ang ano ko. Ang moto ko dito, clean mis, like Mr. Clean. So ito mga kamuis, tagaling ko yung mga maliit-maliit para para very shiny like a diamonds shiny like diamonds hindi ko yun maano makuha yung kantang shiny like the yeah, diamonds ako maglisod ako sa diamonds shiny like diamonds <laughs> ano lang ako nag hinay lang ako kanta mo kami kasi hindi ko alam hindi awa hasto awa awa yeah. awa Hala, parang bata may yung asawa ko sakit daw kuno sakit sakit sa ano ba sakit sa ulo kasi I'm very wild wild like a carabao Okay and a little bit washing before Guinness bet na Yeah Lamit ba Miss you so okay Oh iya ni ugasan mga kamo mo ispag homan ugupit mo kamo is inihugasan with shampoo, even walang ha hairs na uh, yung shampoo nung mga o the disease things, then it's okay, then this is how shampoo, di, di maktas nung mga clean na hari da ibaal na uy, yeah. Yeah, come on. Hindi ba dapat sabihin din daw? Yeah, yeah ba. Yung liit ling niya mang kamoy, maraming buhok. Parang, parang ano sa baboy, parang, anong sa baboy mga kamis, yung buhok sa baboy ba? Mm. So, oh, okay. I'm very wild. <laughs> like an animal. <laughs> okay. Moment, miss the rouse. Is most the hair rouse is most the Uy, yeah, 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 yeah. Zugzin, and ball. Wow, wow, wow. Is the na. in on Nine. Miss nine? It's it's the, uh, Nis nine, habis di falling. Yeah, nah. Miss nine. so, moment. Still manhin. Miss mak das Boom sa sa sa, sa. And is most. Tengah <laughs> kamu Like a diamond, Like a diamond. Kok malinya mama kamu ito ang ano ko, ipang, panglinis ko dito, yung para pang panglinis sa kusina. Kasi maraming buhok dito na nga. Ah, di, di t-shirt. Musto under t-shirt. Musto raus. Yeah. So, besa. Di t-shirt musto raus is makhusus raus. On under t-shirt yeah. ansin. Da is tilahari din. Yeah. Is besa as mix. On the Kuya Opa, duhas pila hari hiya Opa. Opa. So, okay. Mga kamuis, yung paa niya, putulan ko mga kamuis. Yung paa niya, I will cut the nails. So, ilagay ko dyan. And I will cut his, his foot. <laughs> I will cut his foot, mga kamoys. <laughs> so, mga kamoys. So, here, papakabas our house on up, truck. The truck truckin up. truckin up. E, yeah. Diamonds in the sky. Hey, hey, hey. Oh, isa -isa. <laughs> so, tingnan mo mga kamuys. Complete service mga kamuys. Complete service. Masa kan mangita na mga kamuys. <laughs> That is for um, uh, good for the yeah, this is best here. Gloves, yeah. That's good for the so like this. Yung malaking ano mangkamis ito? Ani? This brush yeah? here? Di Rosa o di Andre? Andre? It's very ano mangkamis? Unpa ania? Parang karabao ba? Karabaw na malaki. Ay, hindi kayo makakita ang mga kamay. Nagtago. So, like this. Ah, okay. I will cut the nails now, na, right now. So, like this. Uy, that's garnish. Swim on snide and let's put it so this. Pumpe bestim almost. Und Pick kann das auch nicht schneiden. Papa, du musst gehen zum Pott-Dingens, Papa. pott ja. Die ist kaputt, guck mal. Das ist wie eine fly drin in der Mitte, no? boah. Wann sie in der guck mal. Wenn das rauswackt, Papi, das ist eine Dinges ja. drin. Ja. Das kann es nicht. Das, das was für ein in die. Pus wo du liegst? Ja, ich weiß. Ich weiß, wo mein Tisch Da in Viersen. In Ja, in Viersen gibt's auch, weißt du, wenn du fährst, wenn du busst, da daneben, bei der Lübe, wenn du raus, da. Du musst du sagen, das Abmachen, das... Ich will nur suchen. Ich, mache dann, ich, ich weiß, wo das, das ist. Das ist der Ampel, daneben ist es. In Dülken das weiß ich, wo. Ach so, in Dülken ist es. Du, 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 wie heißt das? Weil das ist nicht mehr, guck mal, ist nicht mehr. Ja. schon tot. Das bin so spät mit. Ist auch noch nicht... Ist noch nur... Bist du, habe ich bis um halb zehn gefahren. Ist das nicht so schnell? Hab ich gekauft ein Wagen. Ohne zu denken, ohne zu denken. Ohne zu denken, ohne zu denken. Ya, <hesitation> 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 Und hier muss das richtig hier. Das ist Ältere, ne? die Ältere, Nein. Doch. So. ist okay, Hoch genug der Fuß. Das ist die hier raus. Andere Seite. Andere Seite. The other side. Die Flieger damals, die haben da ein Kamotes, was war das, die macht gar nichts? Oder ist noch nicht schlimm? Das war das so? Ja! Deswegen bin ich umgekippt. Aber was, ich weiß es nicht. Ach so, hast du das Angst? Nein, ich hatte keine Angst. So? Ich bin nur einfach So, Das war halt, ich hab eingekippt. Ah, hast du Angst. Okay. Du hast gesagt, dass ich umgekippt bin. Weil wie kann die Nagel hast du am Ich weiß nicht, auf einmal schlagen. Guck mal, deine Nagel ist ganz weiß geworden. Und die Frau war nämlich mit halt meiner Hand am Massieren. Hat die massiert deine Hand? Ja, so. Ja, gedruckt hat die. Oh? Die ist mistig. Weil auch so schon mächtig war. Ich habe Panik gemacht. Reinhard, was ist? Is? Du hast da deine Augen so wie. Oh, mal. Oh, oh! Ich weiß es nicht. Weißt du, von, von, Papa, du hast richtig in deinem Bauch, das ist das. Äh ich war am Träumen, das weiß ich. Von der Uhr war ich am Träumen. Also, du träumt eine Frau oder was? Eine Uhr. Eine Computeruhr, habe ich gesehen. Was ist das denn? Das ist so Bad gestorben aus. <laughs> du hast gewor? Betrunkt? it's das ist, so cool. das ist so Komisch. Bild, das ist so. du Ja, du hast das fast gestorben. So du hast umgekuckt ein Andres. So jetzt der Nagel und Mac bitte. T-Shirt raus. Danke, Opa, Oma. bitte Opa. Guck mal, weh. Guck mal, Guck mal. Es ist

gigilukan nang ako bana mga kamoy smotong isyaget kuyawa de anig i general cleaning na iyang paaba kung mga kamoy so like this so ito lang mga kamoy para pang palo yun oh, ang ano ko Nice. nice nice feeling pag i ano mga kamoy pag i ano ba raspahan raspahan raspel oh das wheel is so sharp pusa opa dahinten sabi sa kosmaki is the medium is so so sharp ah uh, yeah, das is the good oh my is sauber yeah You turn lumudus washing, don't move your slap. Yes, so, man, it was <laughs> Danke, Omar. Das ist dein Geburtstagsgeschenk. Oh, so, mach mal die T-Shirt bitte raus. Ich wollte das. Und deine Hose mag so. Ich mag das. Äh, anderes T-Shirt. Vermogen. Oder hol mal die Soldat-T-Shirt. Nein, das schon ein anderes T-Shirt. Ja. ja. Okay. Das holen. Das ist ganz. Rotet richtig. sich an. Waschen bitte, before Sleep. Ja, schläft. Das, das Bett ist alles voll diyan Hund. So, mga kamuys. Nice para mga kamuys kuskusin yung mga ano mga kamuys. Yung pala ba? Grabe mura nagabog Nag-abog-abog mga kamuys. Daw aso ga. Daw. Daw gong mangga aso-aso. Wala kamuys mga puti. Puti talaga mga kamuys. Puti. Ang lapalapa -lapa ba? is what you think what is what is thing? yeah give me still and up with this give me with this earth, is my glass in vision up cross in here the hair hello so go on so puppy so please give so wise This is washing with shampoo. Well, let's play hardy then. Grabe. So, ibalik ko na. Ibalik ko na mga kahapon, mga kamoy. <laughs> ibalik ko na mga upuan ba. Mm. Not kahapon. <laughs> ibalik ko ang kahapon. So... So, mga kamoys, ito lang mga kamoys. Thank you for watching. Have a blessed Friday po. Today is Friday and nabisi ako mga kamoys nag-bake. Nag-gawa ng uh, salad, nagawa ng para pang barbecue. Grabe mga kamoys. At sa bukas, magawa pa ako ng lumpia tonight. Tonight, tonight. <laughs> Magluto pa ako ng ano, sahog at saka... madali lang yung mga kamoys at saka bukas pansit at ito lang at maglinis pa ako sa sahig <laughs> kasi hindi ko linis sa magluto muna ako bago mag ano uh, mag sa, uh, mag maglinis sa sahig mga kamoys at saka yung bidding sa taas sa mga bata pag pupunta sila dito doon dito sila matulog mga kamoys okay thank you for watching have a blessed friday po